Ganito pala yung ginagawa ng mga seaman dito sa barko namin tuwing Kapaskuhan for today's video. Tara, pati handa sa kusina, tignan natin. Let's go! So ayun na nga guys, dahil hindi ako nakauwi, magmarites na lang tayo dito sa barko. Sheesh! Unang gagawin, magpapatawag na ng meeting si Kapitan para makapagbigay na rin siya ng instruction at paalala na huwag gawin yung mga bawal. Tulad ng uminom, lalo na yung mga maoy, paglasing na, tulog na, alright! Pagdating naman sa supply ng pagkain guys, nakaw! Kulang pa yung malalaking reefer ng barko. Kaya may nakaabang pa na isang malaking container par na puno ng pagkain. Eh! May nakatoka na rin diyang tagahakot. Mula dun sa ilalim ng barko guys, kung nasaan yung container na may pagkain, ipapasok lang nila yan sa may trolley. Tapos ilalagay mo lang dyan sa loob ng cage, then pwede mo na pindutin pataas. Ganun lang kadali guys, bago tayo pumunta sa pagkain, dun muna tayo sa mga designer. Ito naman yung mga naglalagay ng decoration para mas lalo mong maramdaman yung Pasko at bagong taon. Tulong-tulong talaga dito sa barko namin guys, pero ito na siguro yung pinakabugbog na department. Tara, puntahan na natin.
Ayan, oh, mga vlog natin, oh. Natin, oh.
Siyempre, yung mga taga-galley guys, pinapangunahan ni Mayor. Sheesh! Tignan nyo naman yung mga hiwa guys, pati na rin yung mga pagkaing ihahanda nila.
Tingnan natin yan guys, ayan guys, oh. Guys, yan guys. Mamaya natin yan.
Oh, parang nagtitiktik lang ng kalawang din, oh.
Guys, ito yung tigatiktik natin ng kalawang.
Ayan, oh.
Ayan, nagtitiktik ng kalawang. Ano ba yan, guys?
Ano to? Custard. Gagawin ano? Pudding.
Pudding, yan oh. Leche flan yan, guys.
Yan.
Yan yung leche flan sa barko.
Gayahin natin yung tiktik kalawang ni Kalbong Seaman.
Tiktik kalawang, oh. Ayan, oh. Tiktik kalawang. <laughs> Right. Ayan, guys, oh. Yun, kakapal niyan, liempo. Mamaya, babalikan natin yan, guys. Magtatrabaho lang muna tayo. Let's go!
Grabe talaga yung handaan namin dito sa barko guys. Tignan nyo naman to, kinumutan ng bacon. Sheesh! Pati tong mga hinihiwa ni Mayor J, ang puputi, calamares! FYI lang guys, nakaraang taon pa yung video na to, matalbugan kaya namin ngayon yung handa. Grabe, magda-diet na sana ako. Oh, she! Pero baka may katanungan sa mga isip nyo guys kung anong ambag ng kalbo. Syempre, taga-ubos ng pagkain. Let's eat!